So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge, walang iba kundi Judge Jinan. Okay, ngayon, Gubat eleven naman, sabi ko sa inyo, di ba? Ang dami kong uh, unwatched battles sa FlipTop. Ang dami kong gustong panoorin dito na hindi ko mapanood kasi nga inuuna ko yung mga request nyo. So, eto ngayon, hinihingi ko sa inyo yung ilang araw na natitira sa sa September para mapanood ko yung mga gusto kong panoorin. Pero, nagkaroon tayo ng change of plan. Uh, kung napanood niyo yung mga sinasabi ko before, no? Sabi ko, um, October first hanggang uh, siguro by November, no? By two months, uubusin natin yung mga request nyo. Pero change of plan, guys, kasi uploaded na po yung first round at second round ng Isabuhay twenty twenty-three. So, from October one to twelve, Isabuhay twenty twenty-three tayo. Okay, so thirteen hanggang katapusan, yun na, dun, dun naman tayo mag-start ng mga uh, request nyo ulit. No? So, ayun, alam ko maraming nag-aantay or maraming gustong ma-review ko na yung Isabuhay twenty twenty-three first round. Uh, parang kumbaga, kakalabas pa lang ata ng isang battle dun, nagre-request na kayo na pa-review na ganito, pa-review na ganito. So, hindi ko kasi siya pwedeng reviewin ng isahan lang eh. So, ganun ako, alam nyo naman, pag nag-review ako, gusto ko isang, isang, uh, isang bracket. <clears throat> Isang bracket agad, no? So, iuhuli na lang natin yung semifinals kasi sa October seven pa yung semifinals eh. Pero yung mahalaga dito, yung first at second round is kailangan natin mapagdikit-dikit, no? So, yun, October one to twelve, Isabuhay twenty twenty-three tayo. Okay? So, yun. Ngayon, Gubat eleven, J-Blaque versus Range. So, yun. Feeling ko, katatawanan lang to, mantitrip lang tong mga to. So, umpisa na natin to. Let's go.
Range, pinili niya mauna. Si J-Blaque. Tig dalawang minuto dapat, pero non-tournament battle naman to. Pakinggan natin, Gubat eleven, unang banat. J-Blaque.
Baka nakakalimot na kayo, J-Blaque ha. Isabuhay twenty twenty-one champ.
Geng, geng! Bago ako magsimula, gusto ko lang i-congratulate ang sarili ko kasi isa na akong ganap na tatay. Papa Paksiw! Papa Paksiw! Kaya ayaw ko sana talaga munang bumatil ngayon kaso may naghahamon. Sabi ni Sir, Black, may humihingi sa'yo, gusto ka daw ibaon. Sabi ko, os ganon? Sino? Si Haring Leon? Sabi niya, hindi. Si Pisti Malone.
<laughs>
Hoy buwang! Tornilyo mo'y napakaluwang na para bang brief ni Crazy Mix. Gumawa siya ng grupong nine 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 tapos trese lang yung member mga pips. <laughs> trese lang. Na-remember ko na this is the reason why nag-away kami at malabo nang ma-fix kasi nagalit siya nung hinanap ko yung nine hundred eighty-six. Yeah. Kaya ako umalis kasi nakakainis, palagi kang pingis. Sa, sa studio walang mintis niyang dinidis mga nang iwan daw na chicks. Hoy praning, paalala ko lang, wag puro maoy, dapat mo ring isipin. Ba't ka maghahabol sa walker? Ilalakad yun, brother, pagkatapos kang gamitin. Naalala niyo si Queenie? Naalala mo si Queenie? Di ba ikay kanyang sineryoso kaso ikay nahuling ng bababae tapos ikaw pa nagalit pagkapraning sa buing, napakabobo, kaya ka naloloko, nabubulag agad basta good looking. Pinagyabang niya pa sa akin na librarian daw yung A above niya kasi marami daw booking.
<laughs> Gago. <laughs>
Boom! You know what's cooking. Handa ka na ba sa mga katagang ibubulgar? Kinabahan. Yung isang kagrupo mo nagka <clears throat> tulo kaka. Order nyo ng babaeng bayaran, hindi na para <clears throat> panga. Lanan ko pa si Architect. Kasi umalis na siya kay imong grupo inuplok ratanan, kaya wala kang karapatan na siya ay sumbatan kasi nung nagkatulo siya, kahit inuploks di mo siya binilhan. Ikaw lang kilala kong nagpapa-ospital kahit na walang sakit. Real talk, ang kulit. Isipin nyo, Huwebes ng umaga nagpa-admit. Kasi feeling niya sa Biyernes madidepress siya ulit, advance mag-isip.
Gago.
Kaso yung doktor, di alam anong ibibigay na gamot. Kasi nga nagpa-ospital sa di malamang dahilan. Alam nyo anong nilagay sa reseta? Suicide ang tambal sa tanan.
<laughs>
Ang galing mo naman. Ikaw lang kilala kong nagpapagaling kahit di pa nasasaktan. Nagmo-move on kahit hindi hiniwalayan. Nanunumbat, wala namang binibigyan. Nagtataka bakit siya iniwan ng lahat kahit alam niya na ang dahilan. Madali lang sabihin na may naitulong ka sa akin kasi sa atin, ikaw yung mukhang mas angat. Ang pagkakaibigan ay pagbibigayan. Ano mang inabot mo sa akin, may sukling katapat. Kaya huwag ka nang magtaka kung ba't kainiwan ng lahat. Kasi ang tunay na kaibigan range hindi nanunumbat.
Time?
Props, props kay kay J-Blaque, tol. Uh, non-tournament battle pero ang ganda ng sulat niya. Um, yung storytelling niya, no, yung pagiging, yung pagkukwento niya, pasok yun para sa akin and effective yun. Malakas, tol, hindi walang ano, walang dead air sa round ni ni J-Blaque. And para sa akin napakapulido, napakalinis, well prepared. Yun, sabi nga niya sa umpisa, um, may anak na siya. So alam mo yon, yung kung baby man, kung baby pa yung anak ni J-Blaque, ang hirap magsulat ng ganun. No, kasi syempre mag-aalaga ka ng anak mo, tapos magsusulat ka. So mahirap yun. So props kay J-Blaque. Ang ganda ng pagka-construct ni J-Blaque sa round na to. Nagustuhan ko yon and malakas yon para sa akin. Even may mga Bisaya lines saka may mga inside jokes, uh, kung paano nadala or paano na-perform ni J-Blaque yung, yung ratings niya. Um, napapasa niya yon sa mga manonood or nakikinig. So para sa akin, props, ang ganda nun. Pakinggan natin si Range. Kasi nakita ko si Range naglalabas ng phone eh.
Unang banat, pakinggan natin!
Congrats daw kasi ano, ganap na daw siya ng tatay, hayop, mukha kang nanay. Tsaka, tsaka, nagalit daw, nagalit daw ako nung hinanap niya yung nine hundred eighty-six tol. Gago ka tol, mukha kang tukmol. Ikaw nga din, dapat, ta, batang kolon ka diba, dapat tawag sa'yo J-Blaque one three eight Mall. Tangin ang hayop na to. Tsaka, ano nga ulit sinabi mo, yung tornilyo? Kasi nga, da, hindi yan dapat i, itutok. Dapat, dapat yan isaksak. Di lang basta itutok. Ikaw nga din eh. Mga martilyo din tinitira mo kasi pokpok. Totoo yun?
<laughs>
Tangina, nawala ako. Pero yes, let's go! Putangina! Gubat, kamusta? Bisaya versus Bisaya, yawa laban to. Alam niyo kung bakit nag-away kami? Di ko kasi pinapahiram ng pera kaya nagtatampo. Dalawang magkaibigan, tinapat. Sir Enigma, ano ba nakain mo? Sa bahay namin, laging may handa. Alam niyo kung bakit? Kasi sa amin nakikikain to.
Hmm.
Kamusta ka na pala? Nakapalo ka na lang sa akin. O haters na tagasunod, nag-aantay na may issue ulit para pangalan ko lumubog. Ganyan naman talaga kayo eh. Style niyo bulok. Pagkatapos ko kayong pinatira sa bahay, gaganyan ninyo ako. Mga walang utang na loob. Alam nyo kung gaano ako kabait na tao. Iglaag sa mall, mga blet kay magpapalit og bagong sapatos, sinina ka. Bagagnong sa gago, kaya sa bahay namin sila ang taga masahe, taga linis, taga hugas ng plato. Ano? Tangina mo, kamusta na pala yung motor kong pinapahiram sa'yo?
Hmm.
Balita ko, wala ka ng plano, wala, wala ka ng plano isolyo. Kasi pag pinapahiram ko sila, akala nila sa kanila na. Tangina, lugi ito. Kung manghihiram ka ng gamit na hindi sa'yo, J-Blaque, dapat isoli mo. Tanginan to, alam mo na may rules sa grupo. Alam nyo ang ayaw ko, ang titigas ng inyong ulo. Ayaw nyo pagsabihan ko kayo? Mga wala modo. Wala akong pake kung mawala man kayo lahat, J-Blaque. Kaya ko mag-solo! Maniwala ka sa akin, sige na niya, tugdol ho. Oh, kuha og tagot, no? <laughs> Ah, yung mga haters ko! Inis na lang. Hindi ko pinapansin, kaya nandis na lang. Kayo puro kayo parinig. Yung mix ng track, buang isa ako sa mga dahilan kung bakit pangarap nyo, unti-unti nyo nang natutupad. Pasalamat kayo sa range ko lang.
<laughs> Range ko lang. <laughs>
Totoo naman yan. Tangina. Ha? Pasensya ka na kaibigan kung ikaw ay aking pinakitaan. Gusto ko kasi pag-angat, gusto ko kasi pag-angat ko, kasama ko kayo ngayon hindi na. Huwag nyo na asahan. Sinayang nyo, J-Blaque, ako'y inyong iniwanan. Sinayang nyo, J-Blaque, ako'y inyong iniwanan. Putang ina! Asa na yung lyrics ko, putang. Ako'y inyong iniwanan kaya... Tangina, time na.
Okay. Uh, pinutol na ni, ni Range yun. So, merong ano eh, no? Uh, based sa mga lyrics nila. Based sa mga lyrics nila, parang away ka magkaibigan talaga eh, no? Hindi ko alam kung totoong nag-away sila, pero based dun sa sa written ni J-Blaque about dun sa ang tunay na kaibigan di nanunumbat. Tapos ngayon, nung written naman ni Range, may sinabi siya dun na ah, patapos ko kayong patirahin sa bahay. So yun nga, about nga sa sumbatan. So hindi ko alam kung totoo tong hidwaan nila or what, pero kung totoo man o hindi, ang ganda nung salitan nila ng, ng pyesa, no? Nagustuhan ko yun, kaso si Range nagkaroon ng stutters, nagkaroon ng stumbles, pinutol niya agad yung rounds niya. So sayang kasi may mga punto at mga mensahe si Range na gustong sabihin pero hindi niya na ano, hindi niya na perform na maayos, no? So yun, yun lang naman. So J-Blaque, sabi ko nga malakas yun. So bigyan ko yun ng nine. Si Range, sayang kung nalinis niya ng maayos yung performance niya, tapos hindi siya nagkaroon ng stutters, malakas yun, no? So pero pero ano eh, nagkaroon ng ng dapa, no? Hindi naging malinis. So it's an uh, bibigyan ko to ng seven points para kay Range. So nine seven in favor of J-Blaque.
Tangina, puro kasinungalingan lang mga sinabi mo laban sa akin. Sa kanila daw ako kumakain pag pumunta ako. Natural, nasa inyo na ako, alangan naman umuwi pa ako sa amin.
<laughs>
Tangina, napaka sinungaling. Tsaka tagahugas daw ng plato. Anong hugasan sa inyo yung mga adik tao doon, di kumakain? Ano yun? Range ko lang. Basin range kuwang. Kay permi nimo tipakan kung magpapalit mig butang.
Hindi ko naintindihan. Sayang.
Ang galing-galing! Aping-api. Kawawa ka naman. Kwento mo yan, eh syempre. Masama ako dyan.
Hmm.
Lagi siya, lagi daw siyang iniiwan ng tropa, ng syota. Aba, imo pala to si Pet Malu. Kilala niyo si Bad Boy ng Cebu? Eto si Sad Boy pag nakasyabu.
<laughs>
Sad Boy na, Pack Boy pa. Complete package ito nga. Yung profile pic niya, broken hearted ah. Pero nagsisend siya ng burat. Hanip dumiskarte. Kay Bugoy na koy-koy nakabase. Di nga lang magkakakilala yung tatlo niya na babae. Oo, patago lang yung galawan mo, Kuroko. Pero pinagsasabay mo yung tatlo. Parang si Zoro. Tapos pag iniwan ka, gagawa ka na naman ng kanta. Pare, tigil ka na, nakakasampung album ka na. Lahat ng iyong kahinaan ngayon maglilitawan. Kung may galit ka sa walker, bakit mo nililigawan? Yan! Naaalala mo si Chio? Di ba usapan niyo tsupa lang sampung libo pagkatapos inuwi mo? Diyos mio, kaamigo, ang higpit mo, animal. Sakal na sakal si Chio dito, oo mismo, literal. Ba't ang hilig mo sa auntie na pang OnlyFans yung hobby? Bago mo mabuksan yung panty, magsasubscribe ka muna monthly.
Gago.
Ngayon yung dati niya nakasama, iba na pinaparada. Nagkakotse si Chio dahil meron siyang Jan. Jan! Stephen Curry, wala nang Ayesha. Iba na umi-score. Labadas ulo anator. Mao di ay perminti kagarigor, kay naa na di ay siya rigor.
Hindi ko maintindihan.
Yan tuloy napapala mo, brother, sa iyong pagka-adik.
Inside jokes.
Kung sa lips ba o sa tutor, di alam san hahalik. Kunwari patong rapper na walang paki na siya after, parang runner lang na scammer, di na daw siya babalik. Di na ako mabalik, balik, eh! Tangina, sikat na! Post Malone na mag-perform, may paiyak-iyak pa. O siya, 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 ikaw na magaling kumanta, pero pag kinanta kita sa P D E A, baka umiyak ka.
<laughs> Gago.
Pero joke lang, kasi congrats sa'yo pagkat pumera ka talaga sa rap, nabibili ng mga gusto. Pero malas mo lang ka pagkat di nabibili mga magiging tunay sa'yo. Pag naubos yan lahat, maaalala mo mga kasama mo sa Spongklong. At isa nun ako, di na para seryosohin ka pa sa laban na to. Tamang singil lang ng utang na loob, mababaon ka na ng husto. At di ko na rin, at kaya ko rin gamutin yung sakit mo na epekto ng kakadurog. Baka nakakalimutan mong tatay na ako ngayon, sanay na ako magpatulog.
Galing. Galing ni J-Blaque dito, men. Uh, na although may mga inside jokes, may kilala silang tao na hindi ko kilala. <laughs> May mga pasok na tira, may mga haymaker, may mga punches, may mga punchline. Okay naman yon. Pero more on Bisaya yung naging nag, nagmatter sa round ni J-Blaque sa round two. Pero yung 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 energy, yung pagiging aggressive, hindi nga hindi nga ganun ka-aggressive si ano eh, si J-Blaque sa battle eh. Parang chill lang, chill lang, ano lang, perform lang. Kailangan maitawid niya ng malinis, ng maayos, walang dapa, walang stumbles, diba? Ganun lang. Ganun lang yung ano, yung aura ni J-Blaque. Pero para sa akin, ang lakas pa rin nung ano niya, stage presence niya, no. Uh, hindi ganun ka-impactful yung mga binibitawan niyang haymaker, pero nakukuha ng crowd yun. So, props doon. And para sa akin, yung round one and two, um, parehas lang ng energy tsaka power. Nagkatalo lang is mas maraming Bisaya line si J-Blaque dito na which is hindi natin naintindihan. Pero yung power at energy, same, no? So, Range tayo, pakinggan natin. Naglalabas ng phone si Range, nagbabasa siya ng writtens niya.
Ana siya, kuwang daw. Adi ka. Nga anong sang imong gisugo, kay mo gamit ka. Tangina ba? Yo, at saka, tangina mo, tangina mo bay.
<laughs>
Tang, minention niya pa yung si Estrada po na, panis yan pag ako sumakay. Saka po, tangina mo, ngayon kalaban mo ko, J-Blaque, sulitin mo ang pagkakataon, gamitin mo pangalan ko para mag-trending, di ba ba'y ganon? Kalimutan mo na tropa. Kalimutan mo na tropa, di na babalik ang panahon, wala nang race na tutulong sa'yo. Sa kukote mo yan ibaon. Sa kukote mo yan ibaon. Putang ina.
Kaya bye-bye, yes, bye-bye. Kasama kita dati sa drive-by. Kaso iba-iba kulay ng ugali mo, yeah! Tie-dye sa social media, sige lang inisog. Sa social media, sige lang inisog. Pero sa personal, bayot, gusto tira patalikod.
Hmm.
Gusto tira patalikod, putang. Yo, yo, kung music pag-uusapan, alam ko galawan. At, uh, putang. Tsaka, time, time.
Ring banat, J-Blaque, pakinggan natin.
Gago ina. So wala tayong ma-judge doon, tol. So malinis yun na blackout sa Range doon. Sayang. Ah, uh, six points para kay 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 Range. J-Blaque bigyan natin ng eight points doon kasi masyadong marami mga Bisaya lines na hindi ko naintindihan. So, yun. seven and six para kay Range, thirteen, nine, eight kay J-Blaque, seventeen.
Okay, game, game, game. Bago ko simulan yung round three, pagtatanggol muna kita. Kasi tingin sa'yo ng iba, sad boy at nakakairita. Manluloko, manggagamit, mayabang at plastika. Tama naman sila.
<laughs>
Tinalo ka ni Tweng, e ginamitan ka lang nun ng basic line, line, line. Okay na ko, bisag O A na ka. Lang naman yung sinabi, bumenta na yung rhyme, rhyme, rhyme. Eto, online selling, please. Pa-mine, mine, mine. Nitong fake na friend na mabibili nyo na lang for as low as nine nine nine.
Mm.
Ano? Paulit-ulit? Paulit-ulit? Galit ka na ba? Nagdala ka pa ng kodigo sa battle, papapil ka talaga. Tinalo ka lang ng paulit-ulit yung rhyme. Eh di ba mas magaling ka sa kanya? Paulit-ulit ka din, di ba? <laughs> Paulit-ulit na lang yung lyrics sa kanta. Dati isa ako sa nainspira sa iyong mga ipinamalas. Di ka pa ganyan, idol na kita. Oo, totoo, walang bias. Kaso sa katinuan, ikay lumayas. Sa kasikatan ka nagpaposas. Hindi na ikaw yung idol ko. Ibalik mo yung kumanta ng kinabuhi, droga, tsaka oras. Asa na si Jed Andrew? Yung puro positive songs ang ino-offer. Natabunan na ba ni Range nine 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 yung umiiyak para sa Walker? Suicidal ka na na rapper? Hindi pribilehiyo yan, nako. Parang stage dive lang din to. Malakas loob niya na tumalon kasi alam niyang merong sasalo.
Mm.
Matagal ako sa'yo na naging tunay, pero masyado ka ng kaumay. Sinabihan na kitang di mo magugustuhan pag ako naglabas ng kulay. Tsaka mo na ako sabihan na handa ka ng malagay sa hukay pag may anak ka na kagaya ko na pag-aalayan mo ng buhay.
Kasi ngayon, nakafocus ka na lang sa kulay ng buhok mo, mga mamahaling gamit, at sakit sa ulo na chicks. Tapos kung sino-sino pa mga kasama mo ngayon, eh karamihan dyan mga snitch. Ngayong mabenta ka, ngayong mabenta, ngayong mabenta ka na sa mga tao, kinalimutan mo na magbenta ng tics. Binaliktad ko si Range nine nine nine, nakita nyo yung anger ng six six six.
Galing!
Daming sponsor,
Ang lakas ni, ito yung pinakamalakas na round ni J-Blaque and solid, solid yung mga mensahe niya dito.
kaibigan. Lahat arborin. Damit, pera, alahas, may pa-armor din. Kumikinis na din yung balat, sponsor din ata ng Dove. Ang galing. Tamang-tama kasi pagtapos nito may kalapati kang katabi sa tarpaulin. Sino nakanood ng Range versus J-Blaque C R B L Finals? Sabi ko na nga ba, konti lang nakakaalam na rematch to. Pero ikaw, alam na alam mo sa sarili mo na mismatch to.
Hmm.
Kasi kung tingin mo, may chance ka sa akin na manalo, ikay kumpirmadong praning. Alam mo naman na sa nine nine nine, ikaw ang pinakasikat. Tapos ako ang pinakamagaling.
Tang ina.
Kaya fuck scripted, fuck pa-hype, tanginang yan. Nagka-million views na kami na walang drama, di na kailangan ng ganyan. Kasi totoo na kami ay nagkapikunan. Pero yung mga tinulong mo sa akin bro, di ko rin nalilimutan. Oo, marami na galit sa akin ngayon kasi pag may bago siyang pakulo, isa din ako sa napag-iinitan. Pero pagtatanggol ko to kasi nung humingi ako ng tulong sa kanya, di niya ako tinalikuran. Real talk! Kaibigan ba, sikat-sikat ba? Kaya magpalit ka na ng pangalan. Hindi bagay sa'yo ang Range kasi madali kang malapitan.
Hmm.
Nasabi ko na sa'yo ng harapan, tapos na ang parinigan. At ang ina mo, kahit galit ako sa'yo, kita-kit sa binyagan.
<laughs> Tang ina, ang ganda naman nun. Ano na na, parang uh, ang sweet nung pagkaka, alam mo yun, yung mabigat sa umpisa, pagaan ng pagaan, tapos biglang ang sweet ng ender, no? Tapos, galing, galing ni J-Blaque. Sabi ko nga kanina, doon pa lang sa gitna, yun, ito na yung strongest round ni J-Blaque. Tapos, naibaling niya pa, or na, nagkaroon pa ng transition na ganun sa pagtatanggol, tapos kahit galit ako sa'yo, kita-kita sa binyagan. So, uh, friendship. Friendship talaga, no? Inamin naman niya na nagkapikunan sila, no? Pero, yun. Galing. Uh, ang ganda ng battle. Ang ganda ng uh, round three ni J-Blaque. Para sa akin, napakapulido nun. Uh, dama ko yung mensahe na gusto niyang i-deliver sa mga manonood at makikinig.
Strongest, strongest round ni J-Blaque sa battle na to. ten points yun para sa akin. So, final score na agad ni J-Blaque, uh, nine, eight, ten. So, twenty-seven points. Si J-Blaque may, ay si Range may thirteen. Diba? seven tsaka six. Round three.
Yeah. Uh, guys, um, gusto ko lang sabihin sa inyo na ito na yung last na battle ko. At saka, yeah, yun lang, wala na akong round three. Pasensya sa inyong lahat.
Hmm, ganun.
Ah, magingay para sa laban na yun, oh. Fliptop Gubat eleven.
Last na battle na ni Range. Nakakalungkot naman yun. Tapos wala na siyang round three. Uy, nagulat ako. Nagulat ako doon na last battle na ni Range kasi isa rin ako sa mga napatawan ni Range. Lalo niya yung battle niya kay Batas. Um, ano pa? Sino pa? Basta mandami yung battle si Range na napatawa ko kay Tuweng. Nakakalungkot naman na huling battle na ni Range. Sana hindi totoo. Sana bumalik siya. So, ayun. Um, meron siyang round doon. So, all three rounds J-Blaque to. Pero, hindi ko alam. Medyo nalungkot ako doon.
J-Blaque versus Range, mga isang beses para sa kanilang pareho. Malinaw naman ata. five zero magingay para kay J-Blaque. At congrats ulit nga pala sa pagiging bagong tatay.
Yun, ah, salamat palagi kay Sir Arik sa pagtitiwala. Lagi na natulong ni Sir sa akin yun. At, ah, uh,
Ayun, nakita-kita na naman natin na ah, binigay na ni Range yung ano, yung laban, no. Siguro ah, sobrang naapektuhan siya at ah, sana maayos naman yung ano, kung ano man yung pinagdaanan nilang dalawa.
Oo nga eh.
Ayun, ah,
Kaya nga eh. Kung to, parang ano eh, parang totoong may pikunan or what eh. Kasi based dun sa mga lyrics na sinulat nila sa isa't isa, meron talaga. Pero ang ang, ang pinagkaiba lang, si Range parang wala siyang wala siyang sulat na magbati na tayo, ganun. Si J-Blaque kasi, 'di ba, sabi niya kahit galit ako sa'yo, kita kita sa binyagan. So andun yung sweetness as a friend. No, si Range wala siyang ganun, wala man lang siya basta, no. Wala lang. Uh, nakakalungkot lang dun sa part na ano, hindi sila nag-hug pa, parang hindi sa, alam ko na sabi ko na to sa inyo, 'di ba? Uh, fan ako ng fan ako ng mag-aaway sa battle, tas pero after ng battle mag magyayakapan, parang okay, battle lang 'yon, no. So nalungkot lang ako na walang ganong nangyari sa sa on screen, on screen walang ganun. Ewan ko lang off screen, no.
congrats kay ano, J-Blaque.
Ayun, malinaw naman all three rounds nakuha ni J-Blaque, wala nang paliwanag.
Ikaw tatanungin ko, drama ba yun?
<laughs>
Pero, hindi ano, ito seryoso lang ha, kasi actually, ano ha, kung ano man ang ano to yun, first round, um, binilang ko, pinuntusan ko si, si Range sa ano yun, kasi nagalingan ako sa the way siya mag, ano ba, yung perform na yun sa ano, prepara niya. Kung totoo ba yung na-choke ba or yun lang talaga handa niya or ano ba, plinano na ba yun na yun na mag-stop na or something ganun. Pero, pero puntos ko, siyempre sa ano, sa, kung sa performance sa, sa battle at saka yung mga puntos-puntos, dito ako pabor kay ano, so J-Blaque yung ano, pinuntusan ko. Pero bahala na sila. Good luck sa kanila.
Yo, Penpluma, ah, klaro-klaro naman ah, ang goal sa sulat talaga sa ah, material na ginamit ni J-Blaque, ah, J-Blaque. Kahit kahit na talagang ba, matalis na magkakaibigan, ah, pinakita pa rin ni J-Blaque yung yung bigat ng sulat niya. So, J-Blaque.
Mm.
Pero props kay Range.
So ayun, uh, yun lang, yun lang yung naging, di na masyado nag-explain yung mga judges doon kasi kitang-kita naman, klarong-klaro naman na J-Blaque yun. So ayun, uh, wala na rin ako masyadong sasabihin, no? So ayun lang, kita-kits tayo uh, sa first round at second round ng Isabuhay twenty twenty-three starting October one to twelve. Okay, so yun, sana magustuhan nyo yun. Alam ko marami nagre-request nun. So kita-kits tayo doon mga kawag. Peace out.